Good morning. Welcome back to our lecture room. Today, ipagpapatuloy natin ang discussion natin on land grabbing modus. Meron na po tayong tatlo na na-discuss. Pang-apat na po tayo ngayon. And we will continue after this very short intro. Please stay tuned. Alright, welcome back. So, ito nga po, no, itong land grabbing modus na ating pag-uusapan. And dito sa ating character na naka-open yung bunganga, ito ang mga land grabbing schemes na ating na-identify, no? Along the way, we will try to identify more. Pero sa ngayon, meron tayong 7 na na-identify na land grabbing scheme. Ito po sila. Alright. So, with this, tapos na po tayo dito sa open deed of sale. Tapos itong loan shark foreclosure scheme, done na tayo. Itong signature on a blank paper scheme, done na tayo. Dito na tayo ngayon sa Prenda Arendo scheme. Ano po ba itong Prenda Arendo scheme? Okay. So, ang Prenda Arendo scheme, nangyayari po ito usually talaga doon sa mga may-ari ng lupa, mga landowner ng mga farm lots, no? Because sa Prenda Arendo scheme, ang situation dito is that ito po yung mga nakasanayan na pamaraan sa pagsangla ng farm lot sa tiyak na panahon o bilang ng ani. Usually, ang nangyayari is that prenda nilang lupa nila, tapos ang mag-aani po yung nagpahiram ng pera. Okay. So, now, ang question po natin dito, itong Prenda Arendo scheme ba, eh, legit ba ito? Okay? Legal ba ito? Actually, meron po tayong batas na somewhat similar sa Prenda Arendo, and ito po yung sa civil code natin, tinatawag natin antichresis, no? Under Article 2132. Dito sa pamamaraan ng kontrata ng antichresis, yung nagpautang, creditor, eh, may karapatan siyang kunin ang fruits, no? Yung prutas or yung harvest nung naiprenda na property. Pero iobligasyon niya i-apply sa interest at saka sa payment ng interest at saka sa payment ng principal kung susobra. So, ang ibig pong sabihin is that ang itong kasunduan na Prenda Arendo, dapat utang ito na may interest. Meron talaga silang kasulatan sa papel na kung antichresis, Prenda Arendo, MOA, kasulatan sa panghiram ng pera, it nakasaad po dapat ang principal amount at saka ang interest at ang katiyakan kung kailan babayaran ito. So, for example, itong si landowner, eh, manghihiram siya ng pera dito sa tao nito, ito, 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 no? So, ang kasulatan nila is yung Itawag nating prenda arendo, antichresis, or itawag nating MOA or kasulatan sa barangay. Yan ang mga usual, no? Now, ang pagtanggap niya ng pera, no? Ang purpose is that kunin ang harvest nitong nagpahiram, no? Kasi ito namang property ng landowner, eh, hitik din sa bunga. Like for example, itong mga coconut po, puno po siya ng mga coconut na pwedeng gawing copra and everything. So, by that, parang ibibigay ng landowner ang karapatan doon sa nanghiram na siya ang mag-harvest dito ngayon sa mga coconut, sa mga copras, no? And yun po yung ma-harvest po niya, yun po ang i-apply po sa pagbayad ng interest at saka pag magsobra po doon sa napag-usapan ng interest, i-apply po niya sa principal. Yun po ang legit na prenda arendo. Okay, yun po ang legit and legal na prenda arendo. Alright, kaya lang, ang nangyayari ay ganito, no? Here is the person na dito kayo nag-transact, no? And marami siyang pera at nagpapahiram siya through prenda arendo. Ikaw ito yung farmer, ikaw yung landowner. And then, papapirmahin kayo ng dokumento, no? Ano yung mga dokumento at mga nakasulat doon sa inyong kasunduan? Maaring prenda, balik pera, balik lupa. So, ipiprenda sa kanya ang lupain. Tapos pag ibalik mo yung pera is that pwede niyang mabawi na ngayon ang lupa. So, in most cases, itong landowner na ito na nagprenda, malaki ang naiprenda. So, for example, nakaprenda siya ng 500,000. So, hanggang hindi nababayaran ng landowner yung nagpautang, yung creditor, doon sa amount of 500,000, itong creditor na ito, siya po ang continue mag-harvest. Minsan, madagdagan pa, madagdagan pa, madagdagan pa yung pera. Hindi na yan mababawi ng may-ari ng lupa, ng farm lot owner. So, tapos walang katiyakan, tapos hindi nakasaad ang interest, tapos hindi nakasaad doon na kapag sumobra ang harvest na nakuha niya, i-apply doon ang payment sa principal. Yan po ay isa sa mga kasunduan na pinapapirma. Meron pang iba, no? Meron pang prenda, balik pera at improvements. Yung ganun din. Okay, prenda mo sa akin, pero pag ako ang mag-harvest, pero pag dating ng panahon, gusto mo nang tumbusin sa akin, ibalik mo yung pera, pati yung mga improvements na inilagay ko dyan. Eh paano kung naglagay yung nagpahiram ng napakamahal na mga improvements? Let's say, abot ng mga milyon-milyon. Naglagay siya ng barn, naglagay siya ng granary, naglagay siya ng marami siyang nilagay doon na mga improvements na binalyuhan niya ng napakataas. So, nung hiniram na 500,000 ng farm lot owner, sabi niya, okay, babayaran ko ito. Oops, kulang yan. Kailangan mo bayaran itong milyon-milyon ko na improvements. Eh, saan kukuha ang farm lot owner?
Alright? In that particular case, hindi niya makukuha ang property. And in that case, yung creditor, yung nagpahiram, continue siya siging harvest, parang siya na yung may-ari ng lupa. So, yan ang mga schemes, no, na pwede nila ipagawa. Or meron din silang tinatawag na prenda open deed of sale. Pag hindi mo mabayaran sa takdang panahon, kanya ng lupa. Ito po yung na-discuss natin previously, no, yung open deed of sale scheme. Eh, nangyayari din po ito sa prenda arendo ng lupa. Okay? So, meron ito ng katiyakan na panahon, let's say sa isang taon, tapos ang mag-harvest yung creditor, yung nagpahiram, pero pag lumampas na yung 1 year at hindi pa na itutubos, ba, kanya na yung property kasi mag-o-open deed of sale na sila. Alright? So, itong mga transactions na ito po ay dapat po nating ingatan, no? So, we have to be careful with these transactions. Now, ang tanong po natin dito sa mga transactions na ito, yung tatlong bagay na sinabi nating mga kasunduan na pinapagawa. Number one, prenda balik pera, balik lupa is a violation. And prenda balik pera at balik improvements, balik ang lupa, violation din po yan. Ito naman prenda open doas, kanya na lupa, pag hindi <laughs> makatubos, violation din po yan. Napag-aralan na po natin yan. These are actually, sabi ng batas at ng Korte Suprema, null and void po siya. Wala pong bisa. Okay. Now, sa Civil Code po kasi natin, Chapter 4, Antichresis, sa Article 2132 at 2139, pwede nyo po i-check yan po, no? Ito po kasi ang dapat nakasaad sa kontra na tamang prenda arendo na antichresis, no? Ito dapat ang nakasaad. Number one is that yung creditor nagpautang na ma-acquire nga niya yung karapatan na kunin ang prutas, no? Ang harvest nung nagpahiram. Okay, klaro tayo dyan. Pero, ang sinasabi ng batas is that yung amount ng principal, kung magkano yung hiniram na amount at saka yung interest, dapat nakasaad sa kasulatan. Kasi kung hindi nakasaad, ang kontrata ay void. Walang bisa. So, ibig sabihin, kung nanghiram siya ng 1 million, tapos lagyan natin ng interest na 2% per month, dapat nakalagay po yun sa kasulatan ng prenda arendo. Pag hindi po yun nakasaad at nandyan po sa kayo sa sitwasyon na yan, walang bisa po yung klaseng kasulatan na yan. Alright? Now, and take note na ang interest po dapat eh hindi mataas, hindi unconscionable. So, more than 5%, 7%, 10% interest, bawal po yun. Okay? Pwede po yan i-strike down. I-discuss ko yan mamaya kung paano. Alright. And then, ang obligasyon po ng nagpautang na kapag naka-harvest po siya, ito pong harvest niya is i-apply niya sa interest. Okay, kupitin niya yung harvest, magkano kita sa harvest, minus doon sa Pag mga expenses, then pag ito na ang value nung na income niya, yun po ipapataw niya doon sa interest. At pag may sobra, ipapataw niya sa principal. So liliit yung principal na utang. Alright? Liliit yung principal na utang. So liliit din ang interest. Ganyan dapat po ang prenda arendo. Okay, ano pa? <clears throat> Ito, yung actual market value ng harvest, no, yung fruits ng time na ipapataw na niya doon sa interest at saka sa principal, yun ang basihan or ang measure ng application. Kasi ang iba naman kasing mga nagpapahiram, sabihin nila, ang babasihan nila yung luma or yung next na presyo or yung future na presyo na alam nilang mababa. Hindi. Kung kailan po pagtanggap ng harvest at kailan po ang pagpataw nito o pag-apply nito na isip parang bayad sa interest at principal, yun po din ang determination kung magkano ang actual market value at that time. Hindi po pwede yung past or your future. O maganda yun dahil pantay po yun. So kung ang presyo ng kopra ngayon is let's say 30 pesos per kilo, then 30 pesos per kilo ang kabayaran ng ipapataw niya sa interest plus kung may sobra doon sa principal. Okay? Yan po ang ibig sabihin niyan. Okay, ito po yung antichresis. Now, in fact, may decision po ang ating Korte Suprema, no? In this case, sa mga MOA, mga kasunduan na prenda arendo, itong sa antichresis. Sabi dito sa Korte Suprema na Spouses Charito M. Reyes versus Heirs of Benjamin Malance, GR number 219071, August 4, 2016, no? Bagong decision ng Supreme Court. Ang sabi ng Korte Suprema dito, yung antichresis daw, no, eh, nag-involve ito ng express, na klarong agreement, no, klarong kasunduan na mga parties, katulad nitong nasa baba, no. Klaro po ang agreement nila na number one is that, yun nga, yung nagpautang is siya ang may possession doon sa propiedad ng nung naghiram, no? Parang seguridad, no? Parang mortgage yun siya. Pero ang creditor, kahit nakaprenda sa kanya, nakaprenda nga sa kanya, pero yung prutas naman or ang harvest ang gagamitin niya na pang-apply doon sa interest at pag may sobra doon sa principal amount. Sabi pa ng Korte Suprema, tapos yung creditor retains, no, the enjoyment of such property. So siya ang mag-enjoy at mag-harvest hanggang hindi siya na totally paid ng debtor. Okay. Tapos, meron pa, so ang obligasyon eh na fully paid na sa sige niyang harvest, tapos nakuha na niya yung principal at interest, ang kontrata daw is automatically extinguished na, tapos na. So ibalik mo na yung lupa doon sa nanghiram dahil nabayaran ka na. Okay? Kasi yung kasing pag-harvest na yun, no, accessory character lang yun siya ng agreement, no? And therefore, dahil ang prenda na yun, tapos naman nabayaran ang loan, so wala nang mortgage na pinag-uusapan. Wala nang harvest na pinag-uusapan kasi fully paid naman siya. So, yun po siya, no? And remember, it must be stated clearly and expressly doon sa kasunduan na may principal at interest. Yun ko po ang gusto kong matandaan po ninyo. At kung nasa sitwasyon po kayo na ganito, maaari niyo pong isangguni sa abogado niyo dyan sa lugar ninyo kung tama ba itong kasulatan na hawak ninyo na tinatawag nilang prenda arendo. Alright, so having said that, ang rule is that bayaran po ito talaga sa takdang panahon. Yan ang obligasyon ng tinatawag nating nanghiram, no? But itong creditor po, no? Ito po yung mga obligasyon niya sa batas. Ang nagpautang, siya po ang magbayad ng mga taxes, no? Real property tax, unless may usapan sila na yung nanghiram ang magbabayad pa rin. Pero as a general rule, kung walang usapan, siya po ang magbabayad ng mga mejoras, amilyar. And then, ang nagpautang po ang gagasto sa expenses sa pangangalaga at repair. Although, pwede niyang i-deduct sa prutas. Tapos, yun na ang net income niya, yun na yung i-apply niya sa interest at so may sobra sa principal. Tapos po, ito pong mga harvest na ito ang basihan, no, ng kanyang pag-claim or pagbayad kung how much ang interest at ang principal. Alright, and then, take note that ang nagpautang ay hindi niya maging automatic na pagmamayarian ang lupa kung hindi mabayaran ang utang sa nakatakdang panahon. Kasi I said, ang three important requirements po is dapat number one is that ito po ay nakasulat, express agreement, tapos na meron pong principal, meron pong interest, at may katiyakan kung kailan babayaran. Yun pong tatlo ang pinaka-importante ng mga rekisitos para po masabi nating legit si Prenda Arendo. At ito pong bagay na ito is that kung hindi po mabayaran sa takdang panahon, eh karapatan din po ng creditor o yung nagpahiram na pwede siya mag-file sa petition sa korte. Okay, mag-file ako, Your Honor, hindi na ako nababayaran kasi yung harvest is that talagang mahina ang harvest and everything, eh, hindi talaga, tapos sobrang bagyo. Pwede siya mag-file ng petition sa korte para singilin, okay, or singilin niya yung ano or ibenta yung property. Singilin niya yung nagpahiram. Now, ang sabi ng batas is that ang foreclosure proceedings under the rules of court ang susundin. So parang ibig sabihin, Magiging bigyan siya ng time within which to redeem, let's say 1 year redemption period. Tapos pag hindi pa rin ma-redeem, pwede na siyang ma-finally foreclose at yun na, ibenta yung property, tapos ang value ng property as compared doon sa utang and interest na dapat reasonable interest, eh pag may sobra, ibibigay po doon sa landowner, yung may-ari ng lupa. Let's say, ang property is worth 5 million na benta, tapos ang utang is about 2 million lang plus the interest, yung 3 million na sobra, ibabalik yun sa landowner. That is kung hindi nga makabayad si landowner sa takdang panahon. Pero kung makahiram naman siya at makabayad siya at walang problema yon, no? So ito lang po sinasabi ko, remedy po ng creditor. Kaya walang automatic ownership. Yung open deed of sale scheme, bawal void po yon. So dapat bigyan mo siya ng panahon para makabayad. At kung hindi pa rin makabayad, magpetisyon ka sa korte para bigyan siya ng term limit ng korte. At pag hindi, ma-finally, pwede nang ibenta ang lupa. So, with that, remember, itong buyer na ito, ay ito buyer, itong <laughs> nanghiram na ito, huwag lang kalimutan na bayaran ng utang sa takdang panahon. Okay. Pero attorney, sabi niya, paano ko bayaran? Ang laki-laki na ng utang ko. Imagine 10% po ang kanyang interest per month. Ano ba ang napag-usapan natin at napag-alaman natin sa interest? Ang interest po na 10% is unconscionable. How many times na po yan, ni-strike down na po yan ng Supreme Court as unconscionable. So hindi po yan pwede. Ang mangyayari niyan, no? Sabi ng Article 2138 na it should not exceed the amount of interest allowed by the laws of the usury. Pero suspended ang usury law natin, no problem. But may mga ruling sa mga Supreme Court, yung mga interest na 5, 7, 10% and above, these are considered as usurious. So, i-strike down yan ng Supreme Court or ng Korte Suprema na at ibibigay itong 6% for loan and forbearance of money, which is 6% per annum, hindi per month. So, with that, talagang matutubos po yan ng landowner. Okay? So, sa pag-file po ng kaso ng creditor, for that matter, and sabihin niya, oh, hindi na nakakabayad, ibebenta na lang itong property para mabayaran ako, i-determine din ng korte kung bakit, kung tama bang interest o hindi, unconscionable ba hindi. Pag makita ng korte na lumabag ito sa mga rulings ng Supreme Court regarding unconscionable interest, i-strike down ito, liliitin ang interest at mangyari niyan is babayaran ang principal tapos yung interest. Pero ibig sabihin na, hindi ibig sabihin na nawawala na yung obligasyon mo na magbayad. Meron pa rin yung obligasyon niya magbayad. Kaya lang, ma-strike down na magliit ang interest tas ang principal bayaran pa rin. Utang is utang, no? Sa tamang amount. Okay. Now, kaya nga tinatawag ko ito na isang land modus scheme, no? Kapag sa sitwasyon na ito na pag hindi alam po, no, ng landowner, usually kasi yung mga landowner, mga farmers na nasa bukid natin and everything, normally is that the truth talaga ito ha, is that they are ignorant, minsan hindi nakapag-aral, walang alam, tapos they are being taken advantage of, no, nitong mga nagpapahiram para, scheme nila yan para sila ang kumita, sila ang yayaman. Kaya maraming mga nagpapahiram na under prenda arendo, sila po yung parang napakayaman sa lugar. Tapos yung may-ari ng lupa is that hindi man lang niya na enjoy ang kanyang property. So meron po tayong batas na nagproprotekta sa kanila dito. Meron pong mga batas na pwede pong protektahan itong mga landowner. Karami pa ng mga landowner, mga members ng tribe, ng mga katutubo, ng mga natives ba, no? So alam mo yung mga kasundaan ng prenda arendo na kapag ang natives ang ating kausap is that dapat dumaan pa yan ang kasulatan sa NCIP, no? Yung Indigenous People na Commission. Kasi they will try to assess kung yung prenda arendo man nila is sakto ba at tama at naaayon ba sa batas para maprotektahan to sila. So, sa inyo po, no, kung nandito ka sa sitwasyon nito, ang pinaka-importante po is alamin niyo ang karapatan ninyo, yung rights natin ba? At ipaglaban po natin itong mga klaseng mga nagpapahiram na ito, eh kaya natin po ito silang labanan, no? You fight for your rights, no? Remember that before you fight for your rights is that kailangan alamin mo rin yung karapatan mo. And paano mo alamin? Sumangguni kayo sa abogado, mag-research kayo or manood kayo sa mga video lectures na katulad ng ganito. Hindi lang naman yung sa ating lecture ang meron ganito. Marami pong nagle-lecture, no? At nang maintindihan ninyo at maipaglaban ninyo ang inyong karapatan sa batas, no? Because basically, pag if something is wrong, pag alam niyo parang mali ito at wala kayong ginawa, sorry lang po, tinulugan niyo yung karapatan ninyo, tinulugan niyo yung rights ninyo. Now, you have these rights. So you have to know your rights. Ipaglaban po niyo yung karapatan ninyo. Karamihan kasi, wala lang. Hindi nila pinaglalaban ang karapatan nila. Kaya ang nangyayari tuloy is that nakukuha po yung property sa kanila at sabihin nila na naapi sila in everything. Well, the truth is, basic po na right and wrong, alam po natin yan na bakit ganito. Kaliit ng amount sa kanya ng pera, sa kanya ng lupa, nakuha na niya. Marami po, alam po natin yan sa likod po ng ating batok, <laughs> alam na po natin instinct na mali. So isangguni po natin sa abogado, magtanong tayo, punta tayo kung pwede tayo magtanong sa DAR, pwede tayo magtanong sa mga government agencies, sa PAO, and everything. And even dun sa mga free legal services ng Integrated Bar of the Philippines. Magpatulong po tayo. Ipaglaban po natin ang ating karapatan.
Alright? So with that, at least alam po ninyo ang ating batas. Okay, so thank you so much and I hope to see you again next time sa ating video lecture. Goodbye.